Ford uh, Everest twenty thirteen. Ang problema nito ay pagka tumatakbo o kaya namemreno, parang may tubig na umaalon dyan sa gilid, kaliwat kanan, sa baba ng pintuan. Ang problema ay nasa ilalim. Tingnan natin. Bali, dito nang gagaling yun. Itong hilera na yan nasa ilalim. Meron siyang tubig. Bali, meron siyang pinaka ah, ito may drain plug siya rito. Ayan, yung, yung goma na yan, oh. Ito. Itong goma na ito, ito. Tanggalin lang natin to. Tanggalin natin.